Ano, Zach? May balita na ba kay Diana, ha?
Wala pa rin. Di man lang alam ni Diana na galing kay Zack yung regalo. Huwag kayong mag-alala. Pupunta tayong country house this weekend. Mas makakabuelo ka dun, Zack. Imbitahin mo sa bahay yung mga cheerleaders. Tapos dun ka mag-propose kay Diana. Ah, hindi ko alam. Ewan ko. Anong ewan mo, ha? Hindi ko alam kung kaya ko. Nahihiya ako.
Guys, alisin niyo yung hiya niyo. Kailangan maging cool tayo dito sa school. Tingnan niyo kami ni Kev, cool couple kami. Kailangan cool din yung girlfriends niyo.
Tingnan mo ako, Zack. Ang cool ng girlfriend ko. Ayun oh, yung blonde. Oo na, Zakat. Huwag ka na magyabang. Tulungan mo na lang ako.
Girls, ano bang nangyayari sa atin? Bakit hindi okay yung training?
Siguro naapektuhan tayo dahil sa summer break.
Tapos na yung summer vacation, kaya umayos tayo. Okay. Alam niyo girls, istorbo talaga yung mga relationships na yan. Alexa, si Kitty lang naman yung may boyfriend dito sa atin. Once a day lang naman kami magkita, tuwing school break pa. Girls, narinig ko may competition daw kayo. Kailangan niyo ba ng fourth member? Pwede ako.
Pwede ba, Nat? Umalis ka na. Nag-uusap kami dito.
Mascot, sandali lang. Nat, kung gusto mo talagang bumalik sa team, kailangan patunayan mo sa amin. Tsaka kailangan pumasa ka sa initiation. Basta hindi ka na magtatraidor, tsaka mag-a-absent sa training. By the way, girls, ako hindi ako dumaan sa initiation. Aalis na ba tayo? Now na? Pa-importante talaga tong mga frogs na to. Girls, pumunta na kayo dito. Frogs, ano kayo? V I P? Bilisan nyo!
Bilisan nyo na. Na-late na kami dahil sa inyo.
Eto na. Late na tayo dahil sa mga frogs. Mas lalo tayong malilate dahil sa mga bunnies. Nasaan na sila?
Lagi naman late yung mga yun eh.
Girl, tumahimik ka dyan. Late yung mga bunnies kasi naglilinis pa sila ng training room. Responsable sila. Oh, eto na yung mga bunnies. Hello guys! Ready na kami pumunta sa country house. Well, F Y I, bunny na ako ulit.
O sige na guys, akyat na kayo. Bilisan nyo na.
Umupo na kayo sa mga upuan nyo. Mag-ingat kayo sa stairs.
Nice.
Basketball players, huwag kayong magulo, ha? Sa harap yung mga tsaka pumunta ng salon this weekend.
Mike,
Okay, pupunta tayo. Paano naman tayo pupunta doon? Shenya, nakalimutan mo na ba? May pink baby din tayo. Oo, yung binigay ni Diana. Tara, puntahan natin. Let's go.
Huwag niyong kakalimutan yung mga rules ha.
Oo! Remember, palalayasin dito yung salbahe dyan, okay? Losers, mag-exercise kayo this weekend. Tumakbo kayo, masaya naman yun ah. Thomas, narinig mo?
Skater boy ako eh.
Coach Abby, di ba nandito tayo para mag-relax? Bakit kami tatakbo?
Julie, kapag tumakbo ka, mas gaganda yung appetite mo.